So ayun mga boss, andito nga pala ako sa ano, sa may, kung tawagin to sa amin ay Giob. So, nag-stop over muna ako kasi sobrang init. Ito yung Little Batanes ng Sibuyan Island. Ayan o, sobrang ganda. Tingnan nyo. Sobrang ganda ng view dito mga boss. Talagang pang Batanes talaga yung datingan. Ayan o. No? Medyo may hawig siya sa Batanes, no mga boss. O, makikita nyo, sobrang ganda. Napaka-solid.
Tsaka yung dagat, tingnan nyo naman oh. Napakalmado. So ayun. Babiyahe na ako mga boss. Tutuloy ko na kasi alas 3:30 na ng hapon. So malayo pa biyahe ko kasi ikot ako ng isla eh. So bali 92 kilometers yata ito yung buong isla, Sibuyan. So kaya continuous ko na mga boss. Safe safe na lang sa biyahe. Service ko. 1G din yan, solid. So no, biyahe na ako ulit.